Mga guys, nandito na naman tayo,
Eh, hindi naman makatago pag
Mga sundalo sila.
nagpaparamdam sa inyo.
kasi pag
Mga tumakas.
Sa umagang ito, ako ay magbablog ng aking mga bibi na maganda pinapakain ni Manong.
pag ordinary ka, matitrace ka ng mga sundalo. Eh, sundalo, ibig
Shout
Ay, ang
sabihin,
out sa inyo.
yayaman nila, oh. Ang yayaman nila, oh.
Ayan oh, ang dami oh.
Mga ngayon, patay na rin.
Oh, ang dami.
matanda na.
Mga ano yan eh, mga bibi.
O, tumanda na.
Matakatanda na.
Oh.
Pero ano, ang yayaman, may mga building, oh.
Yan sa tabing ilog. Pag ano yan, pag nag-high tide ang ilog, puno yan dyan, tubig.
May mga building sila. Yaman, pati mga anak nasa Amerika na nga eh.
Hmm.
Mga anak.
Kaya yan ang mga ano, oh.
Wala dito sa Pilipinas, sa Amerika.
Ayan ang mga tubig dyan, oh.
Yung kamag-anak namin, pinaka, pinaka,
May mga sawa nga nakuha dyan dati na ano, nakulong lang yan.
tatay ko. Yung dati sa Ruby Tower, yung pinaka, yung kamag-anak namin doon ano,
Yan oh. May sawa dyan.
siyang namumuno doon sa Ruby Tower, tatay ko nagtatag na asosasyon.
Kinulong.
Namatay. Yung nakaligtas, yung nakaligtas, yun ang ano, yun ang napunta sa Amerika.
Hmm? So bangka sira na.
Napunta sa Amerika, ginawa naman ng Amerikano.
Pero dyan sa baba na yan, bangka din dyan.
Palibasa malakas siya, mahusay mag-ano ng nuclear.
Hmm.
Yung magtimpla ng mga nuclear, nuclear bomb. Hindi siya pinakulan ng Amerikano.
Ayun sa mga, ano yun ang mga naong, pampasabog?
Oo, alam mo, ginawa ng Amerikano, binihag siya.
Oo.
Pinag-ara, ano, sige, sagot ko lahat.
Sa ibang bansa.
Kinuha lahat yung pamilya niya, tinangay ng Amerika doon, no, sa Amerika.
Oh, sa ibang bansa.
Pampasabog sa kuan, dilamitang alam mo.
Isa,
Sa isda eh.
Dinamitan ha.
nuclear yun, ano yun, matindi yun.
Oo.
Yun ang ano, pag binagsak ka isang bayan mo, lusaw.
Oh.
<laughs> Lusaw na.
May mayroon daw na, mayroon din hangin din, patay ka na sa hangin lang.
Yung hangin, yung nga yung chemical, no, pag nasimot mo yung sa hangin lang, todas na.
No? Oo. Patay ka na daw mga guys.
Kaya nga yung iba na may underground sa ilalim eh.
Oo, mga ano yun.
Nakabablog.
Ayaw mag ano to, magpakita sa vlog.
Libre pandesal niya. Puta, hindi na vlog.
Mm.
<laughs>
Ang ina niyan eh, ikaw pa nga nga.
<laughs> Ako pang bibigyan ano. <laughs> Manong. Manong ano? Dolyar. <clears throat> Ayan na.
Halos mo si Manong.
Ito na. Napakaganda ng mga bibi. Mm, sus.
Punta ka sa ano, sa Mega Deck ngayon. Yung mga namamasing doon.
Wala. Wala dito, ano wala ba dito itik? Wala. Puro lang ano yan, bibi. Walang itik.
Meron.
Wala maitik dyan eh.
Ayan.
Bibi yan eh.
Bibe yung dilaw, ayun oh. Yun ang bibe. Yung puti.
Ano yun?
Di ba bibe puti?
Yung bagang, yung bagang bibi, tapos yung pato, na, nagtatalik din.
Oo.
Pero nangingitlog din.
Oo, labas yung bibe rin. <laughs> Labas yung bibe.
Ha?
Bibe rin, labas sa tayo na yun.
Nangingitlog din.
Oo. Parehas din eh.
May nakita ko eh.
Parehas din ang lahi yun eh. Nag-iiba lang yung kulay.
Ah, ganon. Maliit.
Oo, yun lang. Kung maliit yung inahin, nakukuha yung liit.
Hak, hak, hak. Mga ganon, ganon.
Uh, tapos yung kulay niya, nakukuha rin.
Hmm. Pero malaki naman ang ano.
Ganon din sa pusa eh.
Huh?
Pato.
Kahit iba-ibang pusa, basta nagkaasawan, nakukuha yung kulay.
Mm. Ang galing, parang Amerikano rin ano.
Mm.
Ang ibang lahi din sa tao ano.
Parang ano, kung sino malakas ang dugo, siya panalo.
Mm. Di ba si Bombay baga dyan ano, nangungupahan dyan ano.
Oo.
Di ba ang muka, hindi man Bombay sa mga anak.
Mm.
Sa Pilipinas pa rin.
Mm.
Malakas pa rin yung mukha ng Pilipinas. Kaso, ayun ang mga guys. Nila mm.
Pag nakuha niya yung Bombay, yung mababagsak ang mukha, yung matatapang yun.
Mm. Nilayasan ano. Kawawa man ito si Bombay ano na mabait din yan sana si Bombay. Kaso bakit ganoon?
Eh, naubos yata yung puhunan. Kaya
<laughs> Naubos kaya nilayasan na.
nilayasan si Bombay.
<laughs> Kaya uh,
Bombay, Pordoy, ayoko na. Iwan ko na Bombay. Ay, di boy.
uh, nag
Iwan ko na Bombay, Pordoy.
nag-i-trike na lang siya.
Wala na yung ano, yung puhunan five six.
Nag-i-trike na lang, di ba?
Yeah.
<laughs>
Meron na kayo try.
Uh, nag-trike na lang siya. Ano ba yun? Sa kanya? O sa kanya yon?
Ano yun?
Sa kanya? Binili niya? Pero nagpa five six pa rin siya. O di may pera pa rin. Hmm.
Para service niya yung i-try.
Ah, service niya. Nakunti na lang yata yung pera niya. Kaya, no, ganun ang sitwasyon.
Sabi ni Bombay.
May mga pahulugan David siya siguro.
Marami pang pahulugan. Nag-asawa daw ulit yung ano eh.
May.
Asa, asawa niya eh.
Kunin mo ano, umutang ka ng five six doon sa Bombay, yung, yung mababagsik ang mukha, tapos yung mga balbas, yung nakagano'n, ay mahaba.
Ah, uh, mga big time yun.
Hindi, yun, masarap kuha na ng carpet, yung lumilipad.
Anong lumilipad?
Yung carpet. Hindi mo nakita yung Bombay, nakasakay sa carpet? Ay, hindi ka pa nakakita noon?
Ah. Ayun dun sa vlog?
Yung kumot, yung kumot na nilalatag na gano'n, carpet, sinasakay ng Bombay, lumilipad.
Ay, oh. <laughs>
Ano sa kanila yun yung
Yun ang utangin mo, sabi mo kay Bombay, sabi mo, kahit habang panahon ka magulog. Nako ng puta, makapag-around the world ka.
Palipad-lipad.
<laughs> Sama mo si Eddie Boy. Ah, Eddie Boy, punta tayo sa India, bilis.
Kaso, doon sa, doon sa kanila, oh, sinusunog lang sa kahoy.
Sakay. Nako ng puta, sakay tayo sa Mercedes-Benz.
Ha?
<laughs>
Sinusunog lang sa kahoy.
Alin?
Mm, patay doon.
Oo.
India.
Di na, hindi na, wala nang libing-libing.
Wala, wala na.
Isaboy na lang doon sa ilog.
Doon na sinusunog.
Wala nang sementeryo. Buhay.
Kaya nga maganda sa kanila eh. Walang bakterya eh.
Hindi ba?
Kasi sinusunog yung tao eh.
Magandaan ha. Pangit nga eh. Kasi patay ka na, sunugin ka pa. Pag ano pati, pag ano, pag,
Eh, magkakaroon pa ng bakterya yun eh. Hindi kagaya ng ano, hindi kagaya ng ano, nung sunog na wala na.
hindi, dito naman sa atin, at least doon, di makita
Bagay kanya-kanyang ano yun eh. Sa mga ibang bansa no talaga pinakikita, sinusunog.
cremate.
Kagaya ng mga Indian.
Mm, sa India nga.
Indian, yun, sinusunog.
Mm, lalagay, pinapatong lang sa ibabaw ng ano, kahoy.
Balsa, kahoy, nakabalsa yun sa tubig.
Puro kahoy. Oh, doon.
Paano din gano'n sa may ano yun, sa may dagat. Yung tao nakapatong doon sa may ginawang kala mo, papag.
Hmm.
Tapos ang daming gatong.
Oh, pero may oh.
Susunugin ng patay na.
Pero pag may bubuo pa, malutang na lang yun.
Oh, hindi, masusunog yun, wala na yun, understood na yun. Sa dami ng gatong na yun, utang lang yun. Sigurado.
Sunog nga, pero may mga laman-laman pa.
Oo.
Hindi na maalis.
Ah, hindi.
So, tapos pag malaglag yun, di, kukunin lang ng mga isda yun.
Pero, mga pagkaisda, samantala yung sacrament, ano, sunog talaga, no?
Tapos mo, oh, di, dinidikdik pa sa ano, krrrr, ginigiling pa sa cremate.
Nada sa gilingan.
Oo. Ang matitira lang yun, parang dito, oh, di ma, di ma gigiling talaga yung kahit gaanong giling yun, matigas yun.
Yung buto.
Hindi na ano, tapos kunin na yun.
Ano yung gagawin yata ano yun eh. Ihahalo yata sa ano, sa juice.
Diyan oh, diyan ah. Diyan, ikikremate ba yun dito? Sa may, may styrofoam?
Na?
Sa may styrofoam, ikikremate. Hanap ako ng habat nung nakaraan eh, Lunes.
Ay!
Kaya kung saan ba yung patay?
May binebentang ano, manibela o stainless, ang ganda. Oy.
Hindi, yan ganyan na akin eh.
Oo nga, ganyan ka manibela, ang ganda, stainless.
Hindi, yan yan sa akin, sira. Diyan sa dulo, yung gulong na yan, sira yan.
Alin? Gulong?
O yan, ayan dyan sa baba.
Ah, si Arim.
Oh, sa rim, pagka ganun-ganon nagkalog-kalog.
Ah, sir. Ay, buha.
Hmm. Sa buha. Ano yan? Puputulin na lahat, kaya papapagawa ko pa lang yan.
Siyempre, papalitan na lahat yan.
Bu.
Eh, bakal na yung yung rim mo eh.
Di na isa-isahin mga ka-guys.
Ay, yung ano mo eh, yung right mo eh, papalitan na stainless.
Sige. Maraming salamat mga ka-guys sa mga panood. Pag-subscribe na lang po ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger po.
Weng!
Ngayon lang po nagpaparamdam kasi lagi pong busy sa aking paglalako.
Weng, Weng! Weng!
Yung manibela ko, ang ganda para stainless. Pag nakita mo pati preno.
Thank you, God bless.